Nga mao si Ellen G. White, ang buang nga founder sa Seventh-day Adventist. Daghang kay nasuko nako sa Facebook, kay ako gyung giklaro ang founder sa S D A nga dunay diferensya sa ulo. Og ako gyung gibasa, no, didto sa libro ni Doctor Russell, usa ka seventy doc-, Seventh-day Adventist doctor sa Sanitarium Creek Hospital sa Seventh-day Adventist. Ningon si Doctor Russell that the visions of Missus White is due to her brain disease. Unsa kuno kanada yung panagna ni White nga iyang gibasi-basi sa Daniel nga mga libro tungod na din na kabuang sa iyang utok. Busa ang founder sa Sabarista nga si Ellen G. White nanay diferensya sa ulo, ang iyang mga tagna-tagna, ang iyang mga hubad-hubad sa Biblia, bunga ras kabuang niya. Busa nganong naaman mo nagpasakop niya ng relihiyon nga tinukod og buang nga niya may Kristo nga magtutukod sa Iglesia Katolika nga walay sala, hingpit og kining atong Dios na banhaw og ang mga founder sa mga sulpot na karon sa minteryo nangadugta hangtod karon wa kabangon. Nganong naaman mo diha magpasakop, mga igsuon? Wa ba mamaloy sa inyong mga kalag nga naa mo ni salig niya na mga founder nga nangadugta niya may Katoliko nga tinukod og Dios og nabanhaw? Atong palakpakan si Kristo karong hapuna.